Nahulog na nga ako sa maling tao eh, doon pa sa may asawa.
Ayun lang. <laughs>
<laughs> Pero yan, lalaki lang naman yan.
Hindi nga ma'am, totoo. <laughs>
<laughs> Opo.
Ano yun ma'am, na, hindi mo talaga alam? Saka mo lang nalaman? Libreng sakay po ma'am. Ma'am, walang bayad ma'am. Libreng sakay po, walang bayad. Opo ma'am, nag-ano kasi ako ma'am, content creator po kasi ako. Ito yung content ko. Baka gusto niyo pong i-check muna yung YouTube ko. Wala ka po kayong babayaran ma'am.
Layo pa ako sa Mandaluyong po.
Ah, yun po yung gusto ko ma'am eh, yung malayo ma'am eh. Halika ma'am, dito tayo sa gilid. Ito ma'am yung YouTube ko ma'am. I-check niyo muna ma'am para huwag kayong maniwala agad-agad, mahirap ma'am.
Wala akong load eh.
Ah.
Ano ko na lang pag nasa bahay na po.
Eh ano kita ma'am, ihatid kita? Sige.
Pero minsan ko kasi ano eh, nakakatakot.
Opo ma'am, kaya nga yun yung payo ko ma'am, yung i-check niyo muna.
Malayo pa po ako, kuya, sa Mandaluyong.
Ma'am, pag nag-alok kasi ako ma'am, talagang kahit saan ma'am eh. Ito kasi yung ginagawa ko ma'am pagka wala akong trabaho.
Ano po trabaho niyo?
Ah, bali ma'am, ano ako, naglalalamove ako ma'am. Anong gusto mo, yung ano, open siya or ganyan? Ganito.
Open na lang po.
Sakay ka na ma'am. Awa ka lang ma'am kasi wala dyan sa likod eh. Saan tayo ma'am?
San Rafael.
San Rafael.
Ako na lang po yung ilagay.
Pwede ko bang ma-upload to ma'am? Baka pwede kitang makontent. Kaya lang masagasaan ko yung privacy mo kasi makikita ka sa ano ma'am eh, sa video. Kaya nagpapaalam ako.
Okay lang, wala naman po akong tinatago.
<laughs> Oo nga. <laughs> Ilang sakay ka saan hanggang doon?
<laughs> Po? Pauwi po tatlong jeep, then isang ano, MRT.
Ano palang pangalan niyo ma'am?
Ella po.
Shoutout kay Ma'am Ella, naniwala sa atin.
<laughs>
Baka may gusto kang i-shoutout dyan, someone mo.
Wala ako. Bahala sila. <laughs>
<laughs>
Taga saan po kayo, kuya? May province po kayo?
Opo ma'am, Pangasinan ma'am.
Saan? Oh my God! Pangasinan din ako!
<laughs>
<laughs> Saan po kayo sa Pangasinan?
Baka magkasama pa tayo sa Pangasinan, magkababayan tayo ma'am ah.
<laughs> Saan po kayo sa Pangasinan?
Anda, Bolinao.
Malayo pala.
Ah, saan ka?
Sa ano po? Mangaldan.
Ah, Mangaldan.
Opo.
Pangalatok doon ma'am, no?
Pangalatok? Pangasinense.
Pangalatok nga, yung Pangasinense.
Pangasinense.
Inerka, shoutout mo nga sa Pangalatok.
Ng Pangasinan?
Oo.
Ah, anos labat. <laughs>
Anos labat, sipag lang.
Tiis lang.
Ah, tiis lang, sipag nga, 'di ba?
Opo.
Sipagan mo lang.
Aahon din.
Popular ka ma'am sa salita namin, Bolinao?
Ay, hindi oh. Ano lang po ako eh, Pangasinense, Tagalog.
Pag ano, pag sinabing maganda ka, ang salitang Bolinao yun sa amin, mabista ka.
Tagalog. Kahit na nga Ilocano, ang hirap intindihin eh.
Awon na, si ka man ang ka
Isa lang yung alam ko sa Ilocano.
ano ma'am?
Yung ukit nam.
<laughs> Okey na.
<laughs>
<laughs>
Ayun lang eh. Yun lang yung tinuro sa akin.
Okey na, bautan ka.
<laughs> Bastos nung nagturo sa akin eh.
<laughs> Malupit pala 'tong ano natin, eh, <laughs> isa lang yung alam niya. <laughs>
Maganda po doon sa Bolinao.
Opo.
Banda doon sa may ano, sa may beach.
Dati yang Anda saka Bolinao magkasama yan. Kumbaga isang munisipyo lang.
Ngayon po.
Pinaghiwalay ma'am kasi maluwang masyado siya.
Ba't pinag-iwalay?
Ayun nga ma'am, hindi kaya ng isa lang munisipyo, 'pag dalawa na sila.
Oh, lahat
Maluwang maluwang na kasi masyado yun. Ang lapit na namin ma'am sa Hundred Island.
kayang ilayo.
Tanaw na tanaw, konting ano lang, konting bangka lang, Hundred Island ka na. Sabi nga nila, ang mother daw ng ano, Hundred Island yung Anda.
Anda.
Ah, yun daw yung pinaka-mother. Ah, ma'am, ano ka lang ma'am, baka mahulog.
Pag nahulog ako sa luig niyo.
<laughs> Baka mahulog ka sa maling tao ma'am, eh.
<laughs>
Sayang naman yung ganda ni ma'am.
Nahulog na nga ako sa maling tao eh. Doon pa sa may asawa. <laughs>
Ayun lang. <laughs>
Pero ayun, lalaki lang naman yan.
Hindi nga ma'am, totoo? <laughs>
<laughs> Opo.
Ano yun ma'am, na hindi mo talaga alam? Saka mo lang nalaman? Ah?
Hindi ko alam na may asawa eh.
Saka
Alam niyo naman ang pagkalalaki, di ba?
ah, mabulatis mo na, magaling magtago.
Na ano, oo, magaling magtago.
Saka bolero.
Bolero, gano'n.
So, dun mo lang talaga nalaman 'pag nung ano na, bandang huli na?
<laughs>
Or talagang alam mo na?
Hindi ko po alam.
Ayun lang.
Kasi kung alam ko naman, lalayo naman ako ng kusa eh. Hindi ko naman ipipilit yung sarili ko sa isang tao.
Ah. Oo naman po.
Tsaka may asawa yun eh.
Marami talagang na ano 'no, naloloko ng may asawa, nagpapanggap na walang asawa. <laughs>
Hindi ko naman pinangarap na maging kami. Delikado dun. Baka magbalikan, eh di patay ka. Hindi ikaw yung masasaktan.
<laughs> Yun lang, wala na talaga ma'am, pinutol mo na?
Tagal na.
Oo.
Last year. Actually, 2 months lang naman kami nagkausap. Di naman masakit.
Hindi ba masakit yung 2 months? <laughs>
<laughs> Manhid na!
Kailangan kailangan ba isang taon bago masakit?
Manhid na! <laughs>
<laughs>
Hiwalay kasi parents ko.
Ay, bale hiwalay na.
Kaya nagre-rent ko kami ng bahay.
Sino yung kasama mo sa kanila, mama, papa?
Opo sa mama ko. Ilang taon na po ba kayo, kuya?
Ah, hulaan mo nga ma'am sa ano, sa boses lang.
40 plus?
30 ba ma'am? Thank you ma'am, ah, pinababa mo.
<laughs> Ah, 40 plus.
<laughs>
Ah.
Ibaba na ata kita rito ma'am, 40 plus. <laughs>
<laughs>
Kayo ma'am, ilang taon na po kayo ma'am?
Hulaan mo. Hulaan mo din sa akin.
Yun.
<laughs>
<laughs> 21 ka ma'am, no?
21?
Oo.
Kinabata mo ka. <laughs>
Ay, nagbase ako ma'am sa mukha mo ma'am eh.
Bolero.
Nahiya pa nga akong sabihin 21 sana eh. Parang 19 ka nga lang kung titignan eh. Maalaga sa sarili, no?
Walang mag-aalaga naman sa akin, kaya sarili ko na lang. Kaya naman.
Iyon, no? Hindi ako correct ma'am. Anong correct ma'am?
24. Single mom. May anak na po.
Ah, kanino ma'am yung ano?
May isa.
Yung sabi mong ano?
May asawa?
May asawa?
Hindi.
Ah, hindi. Kasal kayo noon yung naka-anak sa'yo?
Hindi oh. Gusto niya nga akong pakasalan kaso hindi pa ako ready magpakasal.
Ay, hindi.
Hindi pa pa kayang palitan yung apelyido ko.
Wala nang komunikasyon or nagbibigay naman siya ng sustento ma'am?
Hindi ko naman siya pinipilit. Magbigay siya, thank you. Kung hindi, thank you pa din. Wala din naman akong galit sa kanya.
Saan yung anak mo ma'am? Andito sa'yo?
Wala ako nasa Pangasinan po.
Ano palang trabaho niyo po ma'am?
Cashier po.
Yun oh, mautak pala to si ma'am sa mathematics. Yari tayo rito.
Hindi ko kaka-start nga lang po eh. One week regular pa lang eh.
As in, regular ka agad?
Opo. Tapos ko na po yung ano, training ko ng 2 weeks, 15 days.
Sana all no.
Then exam.
Sigurado talaga ano to eh. Mautak si ma'am kaya ayun oh, naka-regular ka agad.
Hindi gaano. Laging nasa shirt. <laughs>
<laughs> Ambulansiyado palagi.
Sa umpisa lang naman part yan ng pagkakashirt. Wala namang nagkakashirt ng pinasa-shirt.
Anong yun.
Restaurant po. I mean ano po, fast food. Mandaluyong na tayo. Bilis ng biyahe.
Siya nga pala ma'am, wala ka bang balak ulit mag-jowa?
May naliligaw.
<laughs>
<laughs> Pero parang mukhang susuko eh. Sabi ko, may chance ka pa naman. Kaso parang gusto nang sumuko.
Ilan ma'am? Ilan yung ano, manliligaw?
Yung isa po ni-reject ko. Yung isa na lang. Ayoko po na ugali niya.
Bakit naman po?
Masyadong seloso.
Ah, mahirap nga yun. Hindi ka mag-enjoy doon ma'am. Masasakal ka lang doon.
Opo. Meron naman yung isa. Okay din naman.
Kumain ka na ma'am?
Opo, kanina tanghali.
<laughs> Tanghali, hapunan na.
Hindi na lang po.
Gusto mong kumain muna ma'am?
Wag na po.
Ha, libre kita. Ganda pala ng bahay ni ma'am.
<laughs> Hindi ko po yan bahay po yun. Thank you po. Ingat po kayo na.
Ay ma'am, pwede ko bang makuha yung ano mo, contact mo para pagka ma-upload ko to eh, sasabihan kita. Kababayan tayo, kaya lang hindi tayo magkatugma ng salita. Bulinaw ako, tapos ikaw naman panggalatok.
Pangasinan.
Hindi, panggalatok ang tawag kasi.
Hindi.
Pangasinense. Kasi pag Sanggalatok, may meaning yun eh.
<laughs> Ano na naman? <laughs> Ano na naman?
May meaning yan.
Ano na naman?
May meaning yan.
Ano na naman meeting nun? Oh.
Basta may meaning yun.
Ano yung alam mo lang sa ano, sa Ilocano? Ano yung alam mo lang?
Okay na. <laughs>
<laughs> Ano yan? Loko-loko talaga to.
Yun tinuro sa akin.
<laughs>
Tapos kasi
Loko-loko ka talaga. Nag-iisa lang yung alam mo, yung payo na. <laughs>
Sa iyong ngiti.